Secret ng Long Life, limang prutas na dapat kainin ng matatanda araw-araw. Mga kaibigan, isipin nyo nga ito. Paano kung ang sikreto ng mahabang buhay, ng pagiging malusog at masigla kahit pitumpu, walumpu, o kahit siyamnapung taong gulang na tayo, ay nasa simpleng prutas lang na makukuha natin sa palengke o grocery? Oo, tama ang narinig nyo. Hindi kailangan ng mamahaling gamot o komplikadong diet. Ang kailangan lang, tamang prutas araw-araw. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang limang pinakamahusay na prutas para sa mga seniors na gustong manatiling malakas, protektado sa sakit, at may dagdag tsansa na humaba ang buhay. Siguraduhin niyong tapusin ang video na ito kasi yung huling prutas, napatunayan ng siyensya na kayang bawasan ang inflammation, ayusin ang digestion, at posibleng magpahaba talaga ng lifespan. Ayos ba? Tara, simulan na natin. Number one, blueberries, brain booster. Kilala ito bilang brain berries dahil sa sobrang ganda ng epekto nito sa utak at memorya. Mga lolo't lola, aminin natin, karaniwang problema natin habang tumatanda ay makakalimutin. Minsan, hindi na natin maalala kung saan nilagay ang susi. Minsan, kahit pangalan ng matagal na nating kakilala, nakakaligtaan. Pero ang blueberries, puno ng antioxidants na tinatawag na anthocyanins. Sila ang nagbabawas ng pamamaga sa utak, nagpapabuti ng daloy ng dugo, at tumutulong para manatiling matalas ang memorya. Isipin niyo si Mang Robert, pitumpu't walong taong gulang. Dati madalas siyang makalimot, pati mga simpleng bagay. Pero nung inumpisahan niya na isama ang blueberries sa kanyang almusal, konting oatmeal lang, tapos may halong blueberries, unti-unti niyang napansin na bumabalik ang katalasan ng kanyang isip. Mas nakakaalala na siya ng schedule at mas alerto siya sa pang-araw-araw. Ngayon, tanong ko sa inyo, kung may simpleng prutas na kayang tulungan ang utak, hindi ba't sulit subukan? Madali lang itong ihalo, pwede sa oatmeal, smoothie, o kainin as is. Kung gusto nyo manatiling malinaw ang pag-iisip, kahit umabot pa ng siyam na po, blueberries ang best partner nyo.
Number two, avocado. Para sa malusog na puso. Kung puso naman ang usapan, walang tatalo sa prutas na ito. Alam naman natin, habang tumatanda, humihina ang ating puso at kumikipot ang ugat. Dito pumapasok ang avocado. Mayaman ito sa healthy fats, potassium, at fiber. Tatlong sangkap na nagbabantay sa blood pressure at cholesterol levels. Kwento ni Mang Frank, pitumpu't lima. Lagi siyang may problema sa mataas na blood pressure. Kahit may maintenance, sabi ng doktor niya, kailangan pa rin ng lifestyle change. Kaya sinubukan niya ang avocado toast tuwing umaga. Aba, makalipas lang ang ilang buwan, bumaba ang B P niya at mas gumaan ang pakiramdam niya. Mga kaibigan, isipin niyo kung gaano kadali ito. Imbes na processed na tinapay o chichirya, palitan niyo lang ng avocado. Napakasimple pero napakalaki ng epekto. At hindi lang para sa puso, maganda rin ito para sa balat, kasukasuan, at mata. Kaya kung gusto niyong manatiling malakas at energetic kahit lampas animnapu, siguraduhin may avocado sa mesa ninyo. Number three, pomegranate. Powerhouse laban sa pagtanda. Kilala ito noon pa bilang simbolo ng kalusugan at mahabang buhay. Pero hindi lang basta simbolo, totoo ang benepisyo nito. Puno ito ng polyphenols at antioxidants na nagpapaganda ng circulation at nagpoprotekta sa mga cells laban sa pagtanda. Kapag maayos ang daloy ng dugo, mas malakas ang puso, mas malinaw ang isip, at mas magaan ang galaw. Kwento ni Lola Dorothy, walumpu. Dati hirap siyang kumilos dahil sa matitigas na kasukasuan. Pero nang idagdag niya ang pomegranate juice sa kanyang routine, mas naging flexible siya. Nabawasan ang pananakit at mas gumanda ang energy niya. Bukod pa rito, mataas din ito sa vitamin C, proteksyon laban sa sipon, flu, at iba pang sakit. Kaya tanong ko ulit, mga kaibigan, kung may prutas na kayang pabagalin ang pagtanda at palakasin pa ang resistensya, hindi ba't sulit idagdag ito sa diet? Number four, papaya, digestive and immune ally. Ito yung prutas na akala ng marami pang dessert lang, pero sa totoo lang, napakalaki ng benepisyo lalo na sa seniors. Meron itong papain enzyme na tumutulong sa digestion at siksik sa vitamin C at fiber.
Para sa mga lolo't lola na hirap sa constipation, kabag, at mabagal na metabolism, malaking ginhawa ang dulot ng papaya. Si Aling Margaret, pitumpu't anim, dati laging bloated at parang laging mabigat ang tiyan. Pero nang sinimulan niyang kumain nito araw-araw, pagkatapos ng tanghalian, nagbago ang pakiramdam niya. Mas maayos ang digestion, mas gumaan ang katawan, at mas naging energetic siya. Bukod pa rito, panlaban din ito sa inflammation, isang ugat ng maraming sakit tulad ng arthritis at heart disease. Mga kaibigan, mura lang ang papaya at madaling makita sa palengke. Kaya kung gusto niyo ng simpleng paraan para mapabuti ang tiyan at palakasin ang resistensya, eto na ang sagot. Number five. Apple. Classic longevity fruit. Sabi nga nila, an apple a day keeps the doctor away. At may katotohanan talaga yan. Ang apple, siksik sa fiber na pectin at polyphenols. Ang kombinasyon na ito nakakatulong para pababain ang blood sugar, kontrolin ang inflamasyon, at alagaan ang ating bituka. Isipin niyo si Mang Henry, walumpu't dalawa. Dati hirap sa joint pain at mabilis mapagod. Pero nang gawing habit ang isang mansanas kada araw, unti-unting gumaan ang kanyang pakiramdam. Nabawasan ang pananakit, gumanda ang digestion, at mas tumaas ang energy niya. Ang maganda pa sa apple, sobrang convenient. Walang balatan, walang luto-luto. Pwede mong dalhin kahit saan, kainin kahit kailan. Simple, pero malakas ang hatid na proteksyon sa katawan. Final thoughts. Kaya mga kaibigan, yan ang limang best fruits na dapat kasama sa araw-araw para manatiling malusog at masigla ang mga seniors. one. Blueberries para sa utak. Ikalawang avocado para sa puso. Third, pomegranate para sa circulation. Apat, papaya para sa digestion at immunity. Lima, apple para sa inflammation at blood sugar. Tandaan, hindi sapat ang minsanan lang. Ang sikreto ng longevity ay consistency. Kung gagawin natin itong habit araw-araw, mas tataas ang tsansa nating mabuhay ng mahaba at masaya.
Ngayon gusto kong itanong sa inyo, alin sa mga prutas na ito ang sisimulan nyo bukas? Blueberries ba, avocado, o baka papaya kasi abot kaya? I-comment nyo sa baba at basahin natin ang mga sagot ninyo. At syempre, huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa mga kaibigan at pamilya, at mag-subscribe para updated kayo sa lahat ng tips na makakatulong para manatiling malusog ang ating mga mahal sa buhay. Salamat sa panonood, mga kaibigan. Tandaan, ang tamang pagkain ngayon ay puhunan para sa mas mahaba at mas masayang bukas. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana ay may napulot kayong aral at inspirasyon. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan kami muli sa susunod na video.